Hindi ko na alam kung ilang ulit ko na narinig ang ganitong klaseng balita. May agresibong pagmamanman, may tinabihan na naman ang barko ng Pilipinas, muntik ng magbanggaan. Pero kahit paulit-ulit, hindi dapat masanay. Dahil sa bawat ulat na ganito, may kasamang kabang hindi mawala-wala kasi isang maling liko, isang maling hakbang, isang maling interpretasyon lang, pwedeng sumabog ang lahat. At ngayon, si B R P Emilio Jacinto na naman ang target.
B R P Emilio Jacinto nakaranas ng agresibo at delikadong pagmamaniobra ng mga barko ng China habang nagsasagawa ng maritime patrol sa Bajo de Masinloc. Si J. Mark Dagala ng Radyo Pilipinas para sa Balitang Pambansa. J. Mark?
Princess, iniulat nga ng Armed Forces of the Philippines na nakaranas sila ng agresibo at peligrosong pagmamaniobra mula sa mga barko ng China habang nagpapatrolya sa karagatang malapit sa Bajo de Masinloc. Ayon kay Armed Forces of the Philippines o A F P Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, nagsasagawa ng Maritime Patrol Operations ang B R P Emilio Jacinto bilang suporta sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Philippine Coast Guard nang dikitan sila ng mga barko ng People's Liberation Army Navy ng China. Partikular dito ang dalawang Jiangkai class frigates na may bow numbers five five four at five seven three. Gayon din ang isang barko ng China Coast Guard na may bow number five four zero three. Nangyari ang uh, pagmamaniobra ng China sa layong uh, eleven point eight nautical miles katimugang bahagi ng Bajo de Masinloc. Nabatid na binubuntutan ng mga naturang barko ng China ang B R P Emilio Jacinto at dumidikit pa ito sa posibleng uh, pagresulta sa pagbangga na ayon sa A F P ay lubhang mapanganib. Kasunod yan, nagpahayag ng pagkabahala ang A F P sa lumalalang agresyon ng China Maritime Forces na nagdudulot ng panganib sa mga Pilipino na tumutupad lamang sa tungkulin sa naturang karagatan. Pinapurihan naman ng A F P ang profesionalismo at disiplina ng kanilang mga tauhan sa B R P Emilio Jacinto na ginagampanan ng tungkulin na may integridad at kahinahunan. Mula sa Radyo Pilipinas, J. Mark Dagala para sa Balitang Pambansa.
Maraming salamat, J. Mark Dagala ng Radyo Pilipinas.
Isa sa mga barko ng Philippine Navy na tahimik lang na ginagampanan ang tungkulin, magpatrolya, magbantay, suportahan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ang Philippine Coast Guard. Wala silang ginagawang labag, wala silang inaangkin, nasa loob sila ng atin, pero sila pa ang binuntutan. Ayon sa ulat, dalawang Chinese warships at isang China Coast Guard vessel ang halos dumikit sa B R P Emilio Jacinto sa layong labing isang punto walong nautical miles mula sa Bajo de Masinloc. Hindi ito aksidente, hindi rin ito friendly wave sa karagatan. Ito ay intentional na presence, isang kilos para iparamdam sa atin na kami ang may kontrol dito. Pero teka lang, kaninong teritoryo ito? Di ba atin to?
Di ba malinaw sa U N C E S um, uh, sa Duelos na may karapatan tayo sa exclusive economic zone natin? Di ba ilang beses na tayong pumalag, umapela, nagpasa ng diplomatic protest, at ano ang balik? Ganito pa rin, mas agresibo, mas hayagan, mas nakakatakot. Pero sa kabila ng lahat, saludo ako sa mga sakay ng B R P Emilio Jacinto. Hindi sila nagpadala sa provocation, hindi sila umatras sa takot, hindi rin sila nagpaka-agresibo, tumindig sila, nanatiling kalmado. At yan ang tunay na tapang, yung kayang lumaban pero pinipili ang disiplina. Yung nasa panganib pero hindi nawawalan ng prinsipyo.
Ryan, ano naman itong ah, panibagong harassment ano, na nangyari sa barko ng ah, Philippine Navy sa may ah, Bajo de Masinloc?
Oo nga, Aga, ah, ayon nga sa ulat ng Armed Forces of the Philippines ay ah, nagsasagawa sila ng regular at ah, lawful na maritime patrol noong ah, May five dyan sa malapit sa Bajo de Masinloc nang mangyari itong ah, insidente dito sa P S thirty-five o yung B R P ah, Emilio Jacinto ng Philippine Navy. Habang nasa layong eleven point eight nautical miles ng timog silangan ng Bajo, Bajo de Masinloc, nakaranas ng agresibo at mapanganib na maniobra ang barko ng Philippine Navy sa dalawang People's Liberation Army Navy vessel na may bow number five five four at five seven three at isa pang Chinese Coast Guard vessel na may hull number five four zero three. Hinabol na ang, ah, B R P Emilio Jacinto ng malapitan ng Jiangkai Class two, ah, frigate na B N five five four na maaari aniyang nagdulot ng banggaan. Ang isa pang Chinese frigate five seven three ay mapanganib naman na tumawid sa mismong harapan ng P S thirty-five. Labag ito sa International Regulations for, uh, Preventing Collision o C, uh, at sea o ang COLREGs. Samantala, ang Chinese Coast Guard vessel five four zero three ay nagtangkang humadlang sa direksyon ng B R P Emilio Jacinto. Isa rin itong uri ng tahasang paglabag sa karapatan ng malayang paglalab-, ah, paglalayag ng barko ng Pilipinas sa loob ng sarili nitong karagatan. Nagpahayag ng matinding pagkabahala ang Sandataang Lakas ng Pilipinas sa irresponsableng kilos na ito ng mga barko ng China. Ang mga ganitong mapanganib at mapanghamon na, ma-, na ay maaaring mauwi niya sa hindi pagkakaunawaan at posibleng mauwi sa pagtaas ng tensyon sa rehiyon. Ayon sa A F P, mananatili silang matatag sa pagtatanggol sa soberenya, karapatan at jurisdiksyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea alinsunod sa batas ng Pilipinas at international ro-, law. Yan muna ang latest mula dito sa Camp Aguinaldo. Balik sa iyo, Aga.
Maraming salamat, Ryan Lacanlale.
Pero eto ang mas malalim na usapan, hanggang kailan? Hanggang kailan tayo magbubulag-bulagan sa katotohanang may bansa na literal na binabakuran ang dagat natin? Hanggang kailan tayo lalamya-lamya sa pagpapatibay ng ating Navy? Hanggang kailan tayo magpapaasa sa allies habang ang mga barko natin iilan lang at ang resources ay kulang pa? Hindi ito laban ng isang barko. Hindi ito laban ng Philippine Navy lang. Laban ito ng buong bayan. At kung hindi tayo kikilos, kung hindi natin susuportahan ang ating hukbong dagat, kung hindi tayo mangigigil na may aksyon mula sa pamahalaan, tayo rin ang kawawa sa dulo. Hindi sapat ang press release, hindi sapat ang pagprotesta sa papel. Kailangan ng modernisasyon, ng determinasyon, at higit sa lahat, pagkakaisa ng sambayanan para sabihing, tama na, hindi ito pwedeng balewalain. Ang B R P Emilio Jacinto ay simbolo ng matibay na depensa, pero kahit gaano katibay ang barko, kung walang suporta, kung kulang sa armas, kung wala tayong long-term na plano, paulit-ulit lang ang ganitong eksena. Ang West Philippine Sea ay hindi lang isyu ng dagat. Isyu ito ng kabuhayan ng mangingisda. Isyu ito ng seguridad ng bansa. Isyu ito ng dangal nating mga Pilipino. At kung hahayaan natin itong bastusin, ano pa ba ang natitira sa atin bilang isang malayang bansa? Sa ngayon, ang magagawa natin ay makialam, magbigay pansin, makiisa sa panawagan, hindi para mang-away, kundi para manindigan. Dahil sa panahon ng tahimik na pananakop, ang tunay na laban ay nagsisimula sa hindi pagtanggap ng mali bilang normal.